Put kami po'y mamimitas na ni Chloe. Sila Chloe po'y walang pasok. Pero ngayon ay kuwan, kami po ang isa sumusubaybay kala Chloe. Ayan, kahit wala ang mami at nagtatrabaho eh. Oh. Madami ka mami, ang mami Janice, <laughs> ang mami Inky. <laughs> Ito na pong bubuhusan mga kadilag. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay kasama ko si Chloe at nandito po kami sa Mustasahan mga kadilag. Ayan. Yung hapon mga kadilag ay pumasyal po kami sa Mustasahan. Kasama ko po si Chloe. Ayan, doon po yung mustasahan nila Chloe. Nakinapitasan na ni Tita Han eh.
Oo, titinda
Dadali na sa tulay. At naka 500 na baga doon si Tatay pesos.
Ganina umaga.
Oo, tas mga kadilag, kung maaalala nyo po, ay nung nakaraang linggo ata, ayun parang isang linggo na nakakalipas, ay may bumili po sa amin si Tita Ninang ng 100 pieces na mustasa. Kaya parang ito'y nakalbo. Ay ngayon ay, oh ah, makukuha na ulit hani, malalaki na ulit nini. Yung maliliit na dahon ay on, ay malalaki na po ngayon mga kadilag. Oh, at ngayon po mga kadilag ay ako po ay kukuha ng mustasa. Dahil ako po ay magbuburo. Nakatikim ka na na yun, Nini, ng buro.
Oo.
Ito na po yung aming taniman. Lumaki na ulit hani yung mga maliliit na dahon. Ito po'y binibisita ni Mamay tuwing umaga. Ay ngayon po'y hapon na. At si Nini po'y namimitas na. Ako'y mamimitas na din mga kadilag. Itong aming mustasa ay natikman namin kagabi at kami nagluto ng sinigang na baboy. Nilahukan namin ng mustasa. Abay, hindi pa siya mapait. In fairness.
Kaya kailangan siyang
Para lang kuha nini, hani. Put kami po'y mamimitas na ni Chloe. Sila Chloe po'y walang pasok. Si Chloe dalaga na. Ito po mga kadilag si Chloe. Ay anak po yan ng pinsan ko. Bali yan ay pamangkin ko na si Chloe. Pero ang tawag nila sa akin Ate Noni. <laughs> Ayan po, ang pipitasin ko lang ay ang mga katamtaman.
Ayan. Hindi po talaga maiiwasan mga kadilag yung may mga ganito ah. May mga kinainini ng uod.
Oo, sa amin ni meron din eh.
Oo, gawa ng ito'y organic talaga. Wala siyang ka-spray-spray. Kaya kapag kinuha ng mga tawag doon na, mga insekto, ay wala silang panlaban. Siguradong healthy. Dahil nga po walang spray. Nakakadami na kagad tayo nini, honey.
Sila na yan.
Nakakatikim ka na yun, nini, ng binuro.
Hindi pa ako nakakatikim. Hindi pa ako nakakatikim. Tinitikman ko na yung kuwan.
Papatikmin kita.
Yung
Kasi parang siya papatagalin pa ng ilang araw dahil nga ibuburo siya. Di bagat karamihan ng natitikman mo yung kinilaw, yung kinilaw ko paborito. Ngayon na may buro ang gagawin natin.
ilang araw kaya.
Apat. <laughs>
Oh. Pwede na nakain.
Makakain nga. At ibuburo, parang ipipreserve siya. Siguro ito mga kadilag ay pwede din sa samgyupsal, eh.
Oo.
Digat yung lettuce ay kino-cover dun sa binabalot dun sa baboy. Siguro ay pwede din ito. Maitry nga mga minsan. Ako tay...
Ay, meron kami ganun, yung pangko.
Ah, may ganyan kayo. May mga minsan tayo. Ako hindi pa nakakakain sa samgyupsal. Hindi ako mahilig. Parang ako'y nakukuha ng mga kadilag. Parang pag nakikita ko pa lang na maraming baboy, ay ako'y nauumay. Parang ganun.
Piniperito pa yun, yung baboy, tapos sa ikaw
Kaya parang pag sa restaurant ay hindi ko trip.
Yung iba hindi ang ginagawa yung kuwan. Kinukuha sa baboy, nilalagay. Ay, ang paborito ko nga. Ang gulay gulay.
Baka lettuce. Punuin lang nga tayo ito. Kaunti lang. Punuin lang nga tayo itong gulay. Apat sapat si...
Nanonood nga ako mamaya, di ko pa alam magawa ng buhay.
Ha? Pag-upload ko, malalaman mo. Ay, mamaya, panood. Ay, oo, panoodin mo ako pag ano, magbuburo ko, han. Ayan po. Si Chloe ay kuwan, naglilibang. At yan nga po, ang kasama po nila dati sa bahay ay si nanay ni tatay. Ay simula nung nawala si nanay.
Si tatay.
Oo, si tatay na lang po ang kasama nila.
Naalala mo si nanay?
Ay,
Ay, syempre.
mga napapanglaway. Hindi ako makapasok sa loob.
<laughs> Oh, ayaw mo na eh. Gusto ko, pag ako, gusto ko magpapakita sa akin si nanay.
Ako'y oo.
Mapapalaway, syempre, bata.
Ako'y oo, gusto ko eh.
Si nanay po ang nag-aalaga sa kay...
Kaso lang ako'y napapanglaw talaga.
Oh, si nanay po ang...
Yung ako pinagkikwentuhan nila tita, hani nila ni mama, ay di bagay si nanay binubukol kaya ang biyan hani.
Oh. Mm.
Ay kuwan, parang si nanay hani ako'y pinagkukuha ni nanay.
Mm.
Kaya dito at pinakakampihan at gawa ni si nanay, ako'y paboritong apo ay.
Paborito.
At ako'y palagi inuutusan nila sabihin, magligpit ka at nung binuo sinasabi hani, kinakampihan ako ni nanay hani, ay bumukas man din yung
<laughs> Oo. <laughs> Oo. Laging tagapagtanggol na si nanay. Yung bintana. Oo, nakakwento na nga yun.
bintana, kami takbuhan ay.
Malay mo yung nasira lang kayo naman. Pero si nanay mga kadilag, nga po si nanay ang nag-alaga sa nanay po ni Chloe, sa mami po ni Chloe. Yun pong mami ni Chloe ay yun yung aking pinsang buo. Kumbaga doon po siya lumaki. Tapos ay nung nagkaanak na po yung mami ni Chloe, ay sila Chloe naman, ay si nanay na din po ang nag-alaga. Kaya talagang sila ay napamahal. Pero ngayon ay kuwan, kami po ang sumusubaybay kala Chloe. Ayan, kahit wala ang mami at nagtatrabaho eh, oh. Madami ka mami, ang mami Janice, <laughs> ang mami Inky.
<laughs>
<laughs> Madami kayo mami ni Mara.
Uuwi na naman nga yun eh.
Oo.
Sa 16 na.
Kaya huwag kayong malulungkot at naririto naman ang mga...
December 16. Tapos aalis naman sila. Tapos uuwi naman sila. Tapos aalis naman sila. Tapos uuwi.
Ay, oo, ganun talaga. At yun ay para sa inyo rin.
Pabalik-balik.
Ayan, kami po ni Chloe nagkukwentuhan habang nagpipitas ng mustasa. Nakadami na pala tayo, Nini. Okay na yan.
Ayan.
<laughs> Tapos na po kami mamitas ni Chloe. Bali, ito po ang aking nakuha, aming nakuha ni Nini. Ayan po't kami po pabalik na sa bahay.
Kaya po.
Bay, oh, yung sa inyo, honey. Malalaki na din yung sa inyo. Ito naman po yung kala tita at tito. Ayun na po yung sa amin na. Daladala ni Chloe. Ba, na kaya kami nakikita ditong titiba, Nini.
Ay.
Tanim ninyo yan ah.
Saan?
Oh, saging. Senyorita. Mga minsan, honey, maliit pa naman. Ayan po, at itatry ko lang magburo ng mustasa. Ayan, at nandito na po ako sa kusina. Si Chloe po ay pumunta po muna sa kanila. At akin ang ibuburo mga kadilag po yung mustasa. Ayan po mga kadilag, at itong mustasa ay akin ang huhugasan muna ng maigi.
Ano, Kayla, gusto mo rin ng mustasa? Di ka naman nakakain ng gulay, daig ka pa ni Lambi. Yung pong aso ko'y nakakain ng gulay tsaka ng lansones. Paborito na yun ng lansones. Ay si Kilay, choosy, oh, yumao na pati. Ang aming pusa. Makikichoso lang kung anong nililinis. At tapos ko na pong hugasan ng mustasa. So, yan, libre lang po yan mga kadilag. Kung ito'y bibilhin sa palengke, siguro po ito nasa 50 pesos na. Itong aking pinitas na ito. So, yan mga kadilag, nagsisimula na po akong magburo po ng mustasa. Bali, ito po ay akin munang babawasan para madali ko siyang mapiga. Mamaya ko ulit ilagay yung mga iba pang mustasa. At bali, ang gagawin ko dito mga kadilag ay pipigain ko lang po iyan. Ayan po. Ang kailangan lang dito mga kadilag ay asin. Ayan. So, aking lalamasin po ito sa asin. Ang ating pong ibuburong mustasa. Ganyan, baka mapaalat. Hindi ko na siya hihiwain mga kadilag. Akin na nga ano ng buo. Ng dahon. Pag dito talaga sa probinsya mga kadilag ay hindi magugutom. Pagka ikay masipag, magtanim ka laang at ikay may mauulam. Kasi kanya-kanya din po ditong diskarte. Katulad na ito, madami kaming mustasa. So pwede namin itong, syempre hindi naman palaging kinilaw ang <laughs> iulam. Kaya yan, iniiba ang ano, iniiba-iba ang recipe. Lalagay ko na din itong ano.
Pagka naman si na pipisdot ay naimpis yung gulay. Oo, lumiliit. Ayan mga kadilag, at ito na po yung gulay. Ayan po mga kadilag, at nakapaghugas na din po ako ng jar na lalagyan ko na yung ating ibuburong mustasa. Lalagay ko na po dito. Naglalaro ang mga bata sa labas. <laughs> Ayan, at nailagay ko na po ditong lahat sa atin pong jar, yung pong mustasa. At ngayon naman po ay akin na po itong lalagyan ng pinaghugasan po ng bigas. So yan. Akin na pong bubuhusan mga kadilag. Akin na pong ilalagay mga kadilag dito po sa lagayan. Ayan. Ayan po mga kadilag, at nilagyan ko din mga kadilag ng plastic sa ibabaw. Yun pong jar para hindi sumiim yung aking buro. At ito po ay aking ibuburo lang muna mga kadilag. So after 3 to 4 days bago ko po iyan kainin. So itatabi ko lang po ito.